Ka.
Two years ko na kasi naipangako yun sa kanya.
Kaya pinuntahan ka.
Pag magsasabi siya sa akin ng ano, sasabihin ko sa kanya, maniniwala lang ako sa'yo pagka sabihin mo yun sa akin dito sa harap ko mismo.
Eh kaya nga. Eh kaya nga.
At pag nangyari yon, yes agad ang aking sagot. Ganyan sabi ko sa kanya.
Oh. Ay sasabihin mo sa akin, ayaw mo sa kanya. Ano, klase ka naman?
Hindi naman sa ayaw, pero mabait naman siya. Pero hindi ko na alam kung dahil sa tagal. Tsaka bihira naman kami mag-usap, hindi ko na alam kung ano yung feelings ko.
Ay, bahala ka nga. Eh kaya nga, sagutin mo na. Sagutin mo na. Kung kayo na kayo.
Eh, ikaw, hindi ka masasaktan?
Eh, wala problema. Wala problema sa akin. Wala problema sa akin. Kasi, eh, yan ang gusto mo eh. Laman ng puso mo. Isip mo.
Hindi nga.
Kung ano ang masasabi ko ngayon.
Yung sa, yung sa laman ng puso, hindi ko na alam kung ano yung nararamdaman ko. Kasi ang tagal na.
Kaya nga, nararamdam, kasi hindi mo alam ang nararamdaman sa puso mo. Hindi ko alam yan. Kasi ikaw ang makakagawa niyan, kami. Nasasaktan kami kasi ginagawa mo. O wala kami magagawa. Kaya ang gusto mo. Ito nararamdaman mo sa puso mo yan.
Pero syempre, deserve ko naman mag-isip, diba?
Sa puso mo,
Deserve ko naman mag-isip.
sa puso mo, sa isip mo, sa isip mo, sa puso sa isip mo, hindi mo magagawa sa ginagawa mo. Magagawa mo ba? Magaling ka, magaling ka sa isip, magaling ka sa puso. Ginagawa mo ba?
Anong ginagawa ko naman?
Nakakagalaw ka, nakakagalaw ka.
Mag-iisip ako.
Nakakagalaw ka. Nakakagalaw ka, oh, ano ka isip na nga, makakagalaw ka.
Syempre, di ba, binibigyan pag tumatawag ka, sinasagot ko. Pag tumatawag si Nardito, sinasagot ko. Binibigyan ko ng ano, binibigyan ko ng chance.
Ay, bukod yan, bukod, bukod sa, bukod sa tawag, bukod sa tawag, magagawa mo,
Alam mo, binibigyan ko ng, ibig kong sabihin, lahat naman na ng nanliligaw sa akin, dahil wala pa naman ako sinasagot, binibigyan ko ng chance na i-prove nila yung kanilang sarili.
magagawa mo ba?
Napatunayan nila kung gaano katotoo yung pagmamahal na sinasabi, ganon.
O, so, itong tanong ko, itong tanong ko, itong tanong ko, itong tanong ko, kung sakali, sakali dumating si Chong sa iyo, kasi sinagot man kanyang kanyang I love you, na magagawa, may gagawin sa iyo, magagawa mo.
Ano yung gagawin sa akin? For sure naman, wala.
Oo.
Anong gagawin?
Hindi, halimbawa nga lang, halimbawa lang.
Anong gagawin?
Mawa, halimbawa, hindi halimbawa, ikit ka sa noo, o sa, kahit saan, kahit saan.
Ikinis sa noo?
Gagawin niya yun.
Sa noo, okay lang. Sa kamay. Sweet nga yun eh, yung ano, parang feeling prinsesa ang dating. Pag sa kamay ka ikis. Gusto ko yun. <laughs> Wag lang sa ano, wag lang dito. Di ba? Wag lang dito sa lips.
Sa,
Noo, okay lang.
kaya, kaya, kaya nga eh.
O di kaya biso-biso.
Kaya nga eh. Oo.
Dito, pisngi, cheeks.
Kaya, hindi na eh.
Pag ikis ako kamay, ibibigay ko yung kamay ko.
Kasi,
Sinabi, can I kiss you? Yes, here. <laughs> So, yes, here is my hands.
bahala ka. Wala, bahala ka. Sa akin na, sa akin lang. Wala problema sa akin. Ewan ko sa kay Nad mo, sa baby mo.
Kay Nards.
Oo.
Tatanong ko sa kanya.
Wala problema sa akin. Na, inaamin ko, inaamin namin, masasaktan kami. Kasi, kasi, ilang gusto mo eh. Oh. Support na lang kami. Support na lang kami. Kasi, kasi hindi ko alam ang, kasi hindi ko alam na lang sa puso mo, sa isip mo, ano nararamdaman mo.
Salamat.
Oo, halimbawa ko, nararamdaman ko sa iyo, mahal kita, kahit hindi mo ko sinasagot, mahal kita, hindi na lang kita.
Siyempre, nag-iisip pa.